Matapos makarating ang dalawang sasakyan sa hideout, ay ipinasok sina Rafael at Rex sa magkaibang kwarto. Naunang pinatayo si Rex sa gitna at kaharap ang apat na lalaki na armado ng mga baril. Sa senyas ng boss ay tinadtad ng mga ito ng bala si Rex hanggang sa mapaluhod ito. Napangiti naman ang matandang lalaki at nakatingin kay Rex. Sa kabilang silid naman ay pinatayo rin si Rafael sa gitna habang nakabalot ng sako ang ulo. Dinig ni Rafael ang mga putok ng baril sa kadikit na kwarto. Lumapit ang isang lalaki kay Rafael at tinanggal ang sakong nakabalot sa ulo niya. Pag-alis ng sako ay tumambad sa lalaki ang nakangiting binata at sa isang iglap ay napahawak ang lalaki sa leeg matapos bumaon sa lalamunan nito ang isang karayom. Hinablot kaagad ni Rafael ang lalaki bago pa ito bumagsak at ginawang human shield. Sabay binunot niya sa holster ang baril nito. Tatlong bala agad ang tumapos sa tatlong lalaki. Kinuha ni Rafael ang mga baril ng mga lalaki at maingat siyang lumabas ng kwarto. 10 minuto matapos maisakatuparan ng hatol ay nagpasyang umalis ang matandang lalaki sa hideout, ngunit sinalubong sila ni Rafael at pinaputukan ng AK-47. 10 ang tinamaan at nanginginig ang mga itong bumagsak sa lupa. Pinrotektahan naman ng mga lalaki ang kanilang boss at dumaan ang mga ito sa likod ng bodega. Hinabol sila ni Rafael ngunit mabilis na nakasakay ang matanda kasama ang mga tauhan nito sa pickup truck at mabilis na umalis sa lugar. Sa kabilang silid naman ay pumasok si Rafael. Pagpasok niya sa silid ay tumambad sa kanya ang lider niyang duguan at nangihina. Tahimik niyang tinignan si Rex na wala ng pag-asang mabuhay. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa'yo. Sinanay ko kayo. Itinuring kong pamilya at nakipaglaban akong kasama kayo. Ang iisang bagay na hindi ko matanggap at dadalhin ko habang buhay ay ang malamang hindi ako makakasabay sa huling misyon mo.
Naghihingalong wika ni Rex. Hindi kita sinisisi, Rex. Bilang miyembro ng GDS, tanggap ko na ang aking katapusan. Ang hindi ko lang din matanggap ay mahahantong lang pala sa ganito ang lahat ng ating mga sakripisyo. Sagot ni Rafael. Kung ano man ang nangyari, buo pa rin ang tiwala ko sa iyo, Rafael. Walang misyon na hindi mo matatapos. Ikaw ang bukod tanging naging lakas ko sa grupo at itinuring ko bilang nakababatang kapatid. Ang nangyari dito ay hindi malaking dagok sa ating samahan. Ipagpatuloy mo pa rin ang ating laban. Kahit wala na kami, bigyan mo kami ng hustisya at huwag na huwag mo kaming kakalimutan. Patawad sa lahat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Rafael. Ito ang huling mga sandaling narinig ni Rafael bago tuluyang takasan ng hininga ang kanyang leader. Makakaasa ka, wika ni Rafael at isinara na niya ang nakadilat na mga mata ni Rex. Napapikit si Rafael. Hindi niya malabanan ang mga luha sa kanyang mga mata. Hindi na rin niya maiwasan ang mapaiyak dahil sa dugo at pawis na inilaan nila sa samahan. Ngayon, wala na ang Justice Death Squad at nag-iisa na lang si Rafael sa grupo. Pero nangako si Rafael sa harapan ng bangkay ni Rex na ipagpapatuloy pa rin niya ang kanilang nasimulan at ibibigay niya ang tamang hustisya sa mga taong naaapi. Inilibing ni Rafael ang mga bangkay ng grupo niya sa mataas na burol at naglakbay siya patungo sa bayan ng Santa Pilar upang tugisin ang may pakana ng lahat at tapusin ang huling misyon. Sa loob ng isang ospital mula sa Kapitolyo ng probinsya, binisita ni Chief Augusto sa mga tauhan niyang napinsala ng lalaking hindi pa nila nakikilala o natatagpuan. Kasama niya si Senior Inspector Sevilla. Paanong nangyaring ang dami nyo, pero kayo pa rin ang naaalanganin? Magpaliwanag kayong tatlo! Sigaw ni Chief Augustos. Naunahan lang kami, sir. Hindi kasi namin natansyang may dala palang bakal yung mga yon. Paliwanag ni PO2 Mario. Hindi ba kayo marunong kumapkap? Pulis pa kayo kung ituring. Ngayon talo nyo pa ang mga hilaw na mangga? Pinagtatawanan ako ngayon sa provincial headquarters ng dahil sa inyo.
Galit na wika ng hepe. Sir, madilim kasi sa bar. Tsaka medyo nakainom na rin kami kaya hindi na ganun katalas ang pakiramdam namin. Dagdag naman ni PO3 Baste. Isa ka pa, Baste! Puro ka lang satsat! Puro palusot! Kaya ganyan ang inaabot mo dahil sa katangahan mo eh! Napakamot tuloy ng ulo si PO3 Baste. Sevilla, hanapin mo ang taong to. Ayokong may gumagalang hoodlum sa presinto ko. Gawin mo ang lahat para mahuli ang taong to. Kunin mo siya at dalhin mo sa akin na mabigyan ko siya ng leksyon. Pero kapag pumalag, siguraduhin mong hindi nasisikatan ng araw ng taong yon. Wika ni Chief Agustos. Huwag kayong mag-alala, Hepe. Ako nang bahala. Sa katunayan, kaninang umaga ay pinadispatch ko na ang dalawang mobile units para magmanman sa bayan. Tugon ni Senior Inspector Sevilla. Good. O kayong mga hunghang, huwag na huwag kayong magsasalita. Ayokong kumakalat ito sa media. Naiintindihan niyo ba? Paalala ni Hepe sa mga tauhan niya. Yes, sir. Sagot naman ni PO3 Baste. O siya, sige. Magpahinga na muna kayo. Sevilla, samahan mo ako sa munisipyo. Pinapatawag ako ni Mayor. Iniwan na ng dalawa ang tatlong pulis na malubhang napinsala ng lalaking di pa natutukoy. Talagang pambihira ang isang yun. Iba siya sa lahat ng mga nakaengkwentro natin. Wika ni PO2 Mario. Oo nga, ang liksi niya kumilos. Tila ba sanay na sanay siya sa pakikipagbasag ulo. Sabat naman ni PO1 Kulas. Manahimik na nga kayong dalawa dyan. Makakaganti rin tayo sa kumag na yon. Hintayin niyang makalabas tayo ng ospital. Ani PO3 Baste habang bumabalik sa isipan niya ang mga nangyari sa kanila kahapon. Bumukas ang pinto ng bar na pinagtatrabahuhan ng isang sikat na mang-aawit na prostitute na si Grace. Pumasok ang isang lalaking nakasuot ng itim na leather jacket at may balabal na kulay puti at pula. Natatakpan ng malaking balabal niya ang kanang bahagi ng kanyang katawan at maging ang kanang kamay niya ay hindi nakikita. Nakamaong ito at leather na sapatos. Medyo manipis ang balbas at bigote at mukhang hindi pa naliligo ng ilang araw. Napatingin sa kanya ang ilang mga tao dahil hindi siya kilala ng mga ito. Isang estranghero na biglang pumasok sa bayan ng Santa Pilar. Isang kalapit na bayan ng Santa Barbara. Dumiretso ito sa bar counter at nilapitan ito ng isang bartender. Ano atin, sir? Tanong ng tender. Bigyan mo ako ng bilog.
Magaspang ang boses ng lalaki. Sa kabilang sulok naman ng bar ay nakapwesto ang tatlong kurap na pulis na sina PO3 Baste, PO2 Mario at PO1 Kulas. May nakaakbay pang chicks ang tatlo. Nakita ni Mario na pumasok ang lalaki. Tinapik niya kagad si Baste at Kulas. Tignan nyo, may dayo. Wika ni PO2 Mario. Tara, lapitan natin. Nakangiti si PO1 Kulas. Dahan-dahang nilapitan ng tatlo ang lalaking nakabalabal at nakaupo sa harap ng counter. Pare, pasensya na. Pero nakaupo ka sa paborito kong upuan. Pwede bang maghanap ka ng ibang pwesto? Wika ni PO2 Mario. Dahan-dahang nilingon ng lalaki si Mario na nasa likuran nito. Nakita nitong katabi ni Mario ang dalawa pang kasama. Pinakita pa ni Mario ang tsapa niyang nakasabit sa maong niya. Subalit hindi na nagsalita pa ang lalaki at lumipat ito ng upuan. Nakangiti ang tatlo dahil sumunod ang lalaki. Ngunit sinundan pa rin nila ito. Pare, nakaupo ka na naman sa paborito kong upuan. <laughs> Saad naman ni PO1 Kulas. Hindi na nag-abala pa ang lalaki. Nakatitig sa kanya ang bartender at ang ilang customers. Lumipat ito sa iba pang pwesto at napailing na nakangiti ang tatlong hambog na pulis. Sa ikatlong pagkakataon, sumunod muli ang tatlong pulis. Si PO3 Baste naman ngayon ang may lakas ng loob na istorbohin ng lalaki. Sir, order nyo. Binigay ng tender ang isang bilog sa lalaki. Akmang kakalabit si PO3 Baste sa lalaki. Huwag mong sabihing paborito mo ring upuan to. Wika ng lalaki. Napatigil si Baste. Hahaha! Mabuti alam mo! Kaya umalis ka dyan kung ayaw mo mapasama. Sambit ni PO3 Baste. Hindi ako naparito para makipag-away pare. Wika ng lalaki at magaspang pa rin ang boses nito. Pinaikot-ikot nito ang baso sa kanyang kamay at nakatilikod pa rin sa tatlong parak. Lumapit si PO2 Mario sa tabi ng lalaki. Pasensya ka na. Mukhang lapitin ka ng away pare. <laughs> Nagtawanan ang tatlo. Alam mo bang ayaw namin ng dayo rito? Kaya kung gusto mong makalabas rito ng buhay, simulan mo nang maglakad-lakad palabas. Pananakot pa ni PO1 Kulas.
Hindi ba mga pulis kayo? Nagkatinginan ng tatlo. Oo, bakit? Hambog na sagot ni PO2 Mario. Hindi ba dapat kayo ang tagapagtanggol ng naaapi at tagapangalaga ng kapayapaan? Bakit nandito kayo at naglalasing at nanggugulo? Natigilan bigla ang tatlong pulis. Aba't masyadong maanghang ang dila mo, pare. Nandito kami kung kailan namin gusto. Nandito kami at gagawin namin kung anong gusto namin. Kaya ikaw, kapag sinabi kong umalis ka, umalis ka! Hinablot ni Mario ang balabal ng lalaki. Pero tinulak nito si Mario at nabuwal sa sahig. Pumalag naman ang dalawa at umatake sa lalaki. Sumuntok si Kulas. Ah! Sinalubong ng kamao ni Kulas ang mga buto ng kamao ng lalaki at napinsala kaagad ang kamao niya. Napaatras ito sa sakit. Si Basti naman ay nagtapon ng kaliwat kanang suntok pero naiwasan ito ng lalaking may balabal. Lumitaw sa ilalim ng balabal ang isang baril na nakasukbit sa kanang bewang ng lalaki. Nakita ito ni Baste. Utak na! May bakal! Sigaw ni PO3 Baste. Ang lakas ng loob mong pumunta rito na may baril. Hindi mo ba alam na pinagbabawal yan rito? Kaming mga parak lang ang pwedeng humawak ng bakal sa lugar na to. Masyado nang marami ang atraso mo sa amin, pare. Isuko mo na lang yan at sisiguraduhin kong buhay kang makakalabas rito. Saad ni PO3 Baste at pinalibutan ng tatlo ang lalaki. Hinanda nila ang kanilang mga baril na nakasukbit rin sa mga bewang nila. Napasandal ang lalaki sa counter. Mabilis namang nagpulasan ang bartender at ang ilang mga customers sa bar. Dalawa lang ang pagpipilian mo, pare. Sumuko ka sa amin o mamatay ka sa kinatatayuan mo. Pumili ka! Banta ni Baste. Inilabas ng lalaki ang kanyang baril. Mahaba ito at silver ang kulay. Isang Magnum 357 revolver na tinaguri ang pinakamalakas na handgun sa buong mundo. Sa halip na matakot, dahan-dahang bumunot ng yosi ang lalaki sa bulsa ng leather jacket nito at sinindihan ng posporo gamit lamang ang isang kamay. Bumuga ito ng usok at tinignan ng tatlong parak. Kunin niyo kung kaya niyo. Hamon ng lalaki. Umakyat ang dugo sa ulo ni Baste at hinugod kaagad ang baril niya. Tumalsik ang isang tenga papunta sa sahig.
Ah! Napasigaw sa sakit si Baste at hawak ang kaliwang parte ng ulo niya na dumudugo dahil naputol ang tenga niya. Sabay namang humugot ng baril ang dalawa pa. Tinamaan sa kamay na may hawak na baril si Mario at sa tuhod naman tinamaan si Kulas. Ah! Parehong hindi nakapalag ang dalawa at ininda ang mga pinsalang tinamo mula sa misteryosong lalaki. Pinaikot muna ng lalaki ang revolver bago ibinalik sa bewang nito at tinakpan muli ng balabal. Tumalikod ang lalaki at ininom ang alak nito tsaka tinaktak ang abo ng yosi sa isang ashtray. Bibilang ako ng tatlo. Kapag nariyan pa kayo sa likod ko, sa mga ulo nyo na mamamasyal ang mga bala ng baril ko. Isa. Hirap man ay nagpulasan ng tatlong parak na napahiya at pare-parehong may pinsala sa engkwentro. Matapos ang gulo, ay binalik muli ang musika ng bar at pumasok ang ibang customers. Nilapitan naman ni Grace ang lalaki. Sinipat lang ng lalaki ang nakasando na babae. Kita ang malaki nitong cleavage at makinis na dibdib. Mabuti pang umalis ka. Kapag tumagal ka pa rito, sigurado akong babalikan ka ng mga yon. Kilala ko sila. Hinding-hindi titigil ang mga yon hanggat hindi ka nababawian. Wika ni Grace. Hindi siya sinagot ng lalaki at nagyosi lamang ito. Uminom ulit ng pangalawang shot ng bilog. Hoy ikaw! Sumuko ka na! Sigaw ng isang pulis. Pumasok rin ang iba pang parak. Tumakbo naman palayo si Grace at nagsialisan ulit ang ilang customers. Diyos ko naman, tama na! Sigaw ni Grace. Pero hindi siya pinansin ng mga pulis. Pumasok si Kulas at paika-ika itong sumandal sa gilid ng pintuan ng bar. Nakatalikod pa rin ang lalaki at kalmadong bumuga ng usok. Tapusin niyo na yan! Utos ni PO3 Baste habang nakahawak sa dugo ang ulo. Lumapit ang isang pulis at tinutok ang baril nito sa ulo ng lalaki. Mabilis nitong pinaputok ang baril, subalit nakaiwas ang lalaki at isang bote ng alak ang tinamaan. Hinawakan ng lalaki ang braso ng pulis at binali ang siko nito at ginamit niyang human shield para makalapit sa isa pang pulis. Hindi makabaril ang tatlo. Tinulak ng lalaki ang parak sa kasama nito at parehong natumba ang dalawa. Tinutok ng isang pulis ang baril nito. Pero umiwas muli ang lalaki at isang sapak sa tagiliran at leeg ang tinamo ng parak. Ang ikaapat namang pulis ay nakadistansya ng kaunti at tinutok ang baril sa nakatalikod na lalaki, sabay kinalabit ang gatilyo.
Umusok ang dulo ng baril ng parak pero laking gulat nito nang makitang nasa dulo ng baril nito ang baril ng lalaki at nagkasalubong ang kanilang mga bala. Paanong? Sinapak ng lalaki ang parak. Umikot pa ang lalaki sabay natumba ito. Ang dalawa namang bala ay tumama sa mga hita ng dalawang parak na nagtangkang patayin ng lalaki. Sa isang bigwas ay lumabas ang 6 na bala ng magnum at isa-isang binalahan ito ng lalaki mula sa leather jacket niya. Masyado kayong kampante. Sa tunay na laban, kanina pa kayo nilalangaw sa lupa. Pasalamat kayo at hindi kayo ang sadya ko rito at mahaba pa ang pasensya ko. Pinagbigyan ko na kayo, pero sa huling pagkakataong babanggain niyo pa ako, akin lahat ng ulo niyo. Wika ng lalaki. Walang nagawa ang mga kurap na pulis kundi ang umatras na muna. Nagulat sila sa liksi at dunong ng lalaking dalubhasa sa laban. Hoy! Biglang nabasag ang malalim na iniisip ni PO3 Baste nang gulatin ito ni PO1 Kulas. Ano ba iniisip mo? Tanong naman ni PO2 Mario. Ah, wala. Maikling sagot ni Baste. Mahahanap ka rin namin. Bulong pa sa sarili ni PO3 Baste.